Mga anti-Duterte. Sus, Ginoo ko, deserve kaayo. Deserve kay mapriso. Kadaghan kay na sige patay nga mga tao, although naa man sige patay nga mga adik, daghan pud kay mga inosenteng nangamatay. Uy, ug dili gid dapat pamatyon ang mga tao kasi habang may buhay, may pag-asa. Nga magbuot man siya, ngano iya man pamatyon lugar. Kinsa man siya, hawod siya kay magpatay sa anang mga tao, angayan ra pud mapriso. Deserve kaayo mapriso sa Duterte. Deserve na deserve. Pro Duterte. Tatay Diggs, we're praying for you. Unta maka ano malampos ra ni nimo ni nga mga challenges sa kinabuhi, malagpasan ra ni nimo, Duterte, President Duterte. I stand with my former President Rodrigo Duterte. Iya ra man tong gibuhat para sa ikaayo sa atong nasod. Unsa man lugar inyong pilion lugar, guys? Kanang daghan inosente mga matay tungod sa mga adik or isakripisyo na lang ang kinabuhi sa adik para maplastar og safety ang atong nasod. Hi, Besh, confirm na gyud, Besh, na ang nagpapriso kay mm, you know na. <laughs> Confirm. <laughs> Pero basta lagi, kaya ra na nimo, Tatay Diggs, kaw pa. Naa ra mi nimo mo suporta, mo back up ra mi nimo. We're praying for you. Kaya ra na. Bay, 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 nakabalita ka, bay? Wala, bay, unsa to, bay? Unsa dito balita ron, bay? Kanang kwan, bay ba? Kanang napriso ba do si kwan, Tatay Diggs? Daka mo ba? Basin kato siguro nang sa I C C, Brad. Oh, bay, kato na sa I C C, bay, bay. Adaan ko palagi. Di sa ta makisawsa ng mga balita, bay, kay deadline ba karon sa I P C R F banat sa tag-encode ani atong mga M O Bs ba. Kay para ma-outstanding ta makadawat pud tag bonus ba. Di ba ta kadawat og bonus pagka marites ani di banat ta diri P B sa tuang I P C R F, Brad. Kwarta na ni. Mamugas ta.